Mga bagay na dapat iwasan para makaipon ng pera. Number one, pagpapautang. Sa panahon ngayon, mas ma, na, mas nahihiya pa ang nagpautang kaysa nangutang. Minsan kailangan mong tumanggi. Hindi naman masamang tumanggi kung may nangungutang sa'yo at wala ka at wala ka din nakatabing pera. Tumanggi ka, hindi naman nakabawasan yun ng pagkatao mo. Hindi mo kailangan magpautang para sabi, masabihan kang mabuting tao. Hindi mo kailangan ng papuri ng ibang tao. Hindi mo din kailangan magpasikat sa iba lalo na kung walang-wala ka. Number two, inuman. Hindi masamang makipagkaibigan, hindi masamang makisama, pero piliin mo din yung mga tao na pakikisamahan mo. Ang pagkakaroon ng bisyo ay makakahadlang sa iyong pangarap. Number three, chismis. Tulad ng sinasabi ko kanina, hindi masamang makipagkaibigan pero piliin mo yung taong kakaibiganin mo. Huwag mong sayangin ang oras mo sa chismisan dahil nauubos lang ang oras mo sa mga bagay na hindi makabuluhan.